Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Ong08. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad. Nakakasira po ba ng wudu yung nakashort ka tapos nakikita ng mga kasama mong lalaki yung tuhod mo? Tayyib, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hindi po. Hindi po masisira ang ating wudu dahil naka-short pant tayo o naka-brief tayo o hubot-hubad tayo at nakikita yung aurat natin. Hindi po masisira ang wudu natin. Pero magkakasala tayo. Pag nakita po ng kapwa natin lalaki ang ating aurat, kasi ang aurat po natin na hindi pwedeng makita ng kapwa natin lalaki maliban sa mahram natin, yung mahram is mga babae na hindi po natin, I mean yung hindi natin pwedeng pakasalan maliban sa misis, mula tuhod hanggang pusod po. Kapag nakikita yung tuhod natin, magkakasala po tayo. Kahit anong parte, mula tuhod hanggang pusod at makikita po yung mga private part natin, ay magkakasala tayo. Pero hindi po masisira ang ating wudu. Hindi lang po matatanggap yung sala mo, yung pagdarasal mo, pag nagsala ka ng naka-short pant na nakikita po yung tuhod. Kaya payo ko po, pag tayo po ay lalabas ng bahay, ay iwasan pong mag-short pants, special po sa mga lumalabas ng bahay, nagbabasketball. Ang dapat na suot natin ay sa ibaba pa po ng tuhod para hindi po tayo magkasala. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.